Nakaramdam na ng matinding takot itong si Carol, kaya naman na sinabi ni Aling Pilar na kung gusto niyang malaman ang katotohanan ay dapat siya na mismo ang mag-imbestiga at kailangan man niya itong si Dennis. Ngayon ay unti-unti ngang lumalayo itong si Carol, maging ang kanyang kaibigan na si Fern. Kung noon ay kamping-kampi siya kay Dennis, dito ay magsisimula na ring magduda dahil kakaiba na nga ang kinikilos ng itong si Dennis. Parang sagad na nga ang kanyang kabaliwan dahil maya't maya naroon na nga siya sa bahay na halos 24 hours ay babantayan na nga niya ang mga galaw nga nitong si Carol.
Nagsimula
Simula nang magduda itong si Carol, kaya naman hanggat maaari ay ayaw sana niyang makikita itong si Dennis. Nagsimula na siyang magsinungaling, bagay na ikinagalit ng husto nitong si Dennis. Sinubukan niya itong tawagan matapos nga tinanggihan nga itong si Dennis nitong si Fern na wala roon itong si Carol sapagkat may pinuntahan. Ngayon ay nalaman niya nagigil si Dennis dahil nag-transform na naman siya sa loob ng kanyang sasakyan.
gigil na
Talaga namang hindi siya umalis sa tabi ng bahay nga nitong si Carol matapos nga malaman na tila may ginagawa nga itong si Carol sa likuran niya. Kaya naman na aantayin niya itong makarating at makikita nga natin na tila napoposis na naman itong si Dennis dahil nanggigigil siya sa galit. Matapos nga kasing makumpirma niya na magkaiba nga ang sagot ni Fern at nitong si Carol, batid niya itong nagsisinungaling. Kaya ang nararamdaman nga nitong si Dennis ay galit na sobra-sobra. Parang feel nga nitong si Dennis ay nagsisinungaling na ng isang taon itong si Carol. Batid niyang iniiwasan siya at tila lumalamig na nga ang pakikitungo nga nitong si Carol. Hindi naman nagpapahalata itong si Carol, lalong-lalo na at naalala nga niya ang pinagsasabi nga nitong si Ronnie. Sinabi nga nito na hindi siya ang makakatulong sapagkat kapag siya ang gumawa ng mga bagay na maghahanap nga ng ebidensya, maaring madidiin lamang siya sa kaso, lalo't kalalabas lamang niya ng kulungan.
Kaya naman ang
Payo nga nitong si Ronnie ay dapat umasta siya na parang wala lang at parang normal lang ang lahat. Dahil sa oras na malalaman na nga nitong si Dennis na dahil alam na niya ang katotohanan, maaring kahinatan din niya kung ano nga ginawa nga nitong si Joy at katapusan na rin nila. Kaya ayaw din ni Ronnie na madamay. Ang gusto niya ay magtutulungan silang dalawa. Ngunit ang mas maigi umano niyang gawin, kung gusto niya talagang makilala ng tuluyan ito ang si Dennis ay kailangan puntahan niya ito sa kanyang pamamahay sapagkat sa loob ng bahay nito ay makikita ang pagiging vulnerable ng isang tao at doon lalabas ang tunay na kulay ng tinatago-tago nga nito ang si Dennis. Kaya naman walang magawa itong si Carol. Natatakot man siya ngunit kailangan niyang malaman ang katotohanan sa mga pinaggagawa nga nitong si Dennis. Lalo't lumalakas na ang kanyang mga kutob at tingin niya ang sagot sa mga katanungan niya ay walang iba kundi itong si Dennis, lalo't nawawala itong si Wilfred. Samantala, si Wilfred naman ay nagigising na nga mula sa mga kamay nga nitong si Santiago. Walang kamalay-malay ang kanyang pamilya na inilagaan siya ng husto hanggang sa tuluyang magkamalay.